So, good morning guys. Ito, naggawa naman tayo ng malunggay juice para sa ating mga manok. Manok at sisiw. Yun po, papainumin po natin sila ngayong umaga. Tapos po sa hapon, plain water naman. Bibigay lang po natin yung kaya nilang ubusin ngayon hanggang mamaya. Yan, pinipiga lang po natin ng kwan. Pag po, pag medyo tinatamad tayo, isasalang naman natin sa apoy para mas mabilis. Kuha naman po oregano ang ating kinakatas para sa mga vitamins nila. Ayan. Ayan, berdeng berde na. Hmm. Manual. <laughs> Manual grinding. Ayan. Manual grinding lang tayo. Hmm. Pero iba, yung may mga machine na panggawa na ng pagkain, doon na nila sinasama yan. Yung malunggay. Minsan, kapag masipag ka talaga, tiyagaan, i-air dry mo muna, tsaka mo pipinuhin. Yung talagang dry, hahalo mo naman sa pagkain nila. Ito guys, bigyan na natin yung manok natin, sisiw pala. Yan. Ating mga sisiw natin. Hirap buksan ah. Ano ka pala pala to. Ayan, painom na natin sa mga sisiw. Ayan.
Guys, papainom naman tayo dito sa treseng sisiw. First time kasi nila yan. Kaya natatakot pa. Naiiba sa kanila yung kulay. Pero pag kanyan, nauuhaw na rin, iinom na rin yan. Ayan o. <laughs> Una-una, tikman-tikman lang nila. Kalaunan, iinom na rin yan. Pag nauhaw na. Hmm. Ayan guys, iniinom na rin sila. Hmm. Hmm. Yung mga malalaki ang bilis uminom. Hmm, kasi sanay na. Hmm. Pa tayo dito sa kabila. Yan, pati dahon yan, kakainin nila mamaya. Hmm, tingnan nyo, bilis uminom. Isa laki na. Hmm. One, two, apat ang lalaki. Parang dalawa lang yung babae. Ito babae nasa unahan. Ayan, yung lalaki nasa kanya. Tsaka isang babae. Ayan, nasa gitna. Eh, nasa gitna. Ayan, yung babae. Hmm.
Yan, may malunggay din tayong patuka sa kanila.